Light blade?
Oo.
Wala, pabili ka na lang.
Hindi yung ano pangahit ng balbas.
Ewan. Yan, meron.
Ay, meron, meron pala, kumuha pala ako. May yung charger dyan ng anang speaker, pahanda nga pasaksak lang. Nandyan lang dyan, dyan. Kikita mo?
Ano yun?
Charger ng speaker. Ay, may, man, may matalim dun, ma. Kaso yung iba dun.
Ano ba yun?
Ganito.
Hindi ko nga alam, di man ako nagamit nun.